Hello everyone! Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At ngayon, ah, medyo Fernando Poe Junior yung dating. <laughs> Okay. So, ah, again, um, gusto ko lang i- i-share to, no? Kasi, bakit ba tayong mga negosyante, mga entrepreneur, ako personally, ah, siyempre, ah, ano ko to, bakit ba gustong gusto ko? Yun yung love, passion for business. No? Siyempre, lahat tayo may pinanggagalingan, di ba? Pero kung ano yun, gusto kong i-share kung ano yung bakit gustong gusto ko mag-business. Well, siyempre, nagsimula to nung nag-usap kami ng father ko that time. Very memorable to. Kasi, ah, nakaupo kami, tapos siya umiinom. Siguro wala na siya makausap, wala siyang kumpare na ano. Tapos ako yung kinakausap niya that time. Sabi niya sa akin, gusto, ang gusto niya sa akin, dalawa. Gusto niya maging, sana maging P B A player rin yun, sports sa sports, or maging negosyante. Kung gusto ko daw yumaman, <laughs> okay? So, ah, uh, so yung dalawa na yon, <laughs> yung isa, okay, nakatulong talaga, kaya nga tayo nakagraduate, ano, yung basketball. Pero then eventually, yung pagnenegosyo, sabi ko nga baka yun yung sinasabi ng father ko kasi nga, ah, uh, syempre siya nagbi-business, no? So, such a young age, no, bata pa ako, nagbebenta na ako ng balot. Yung isa sa business ng father ko is balutan sa Bukidnon. Uh, meron kami tatlong incubator, yung gumagawa talaga ng balot. Then naalala ko pa dati, ano, uh, bata pa ako, uh, nagbebenta ako ng balot. Yung fifty piraso, nagka-candle ako, nilalagyan ko ng isa, dalawang hindi balot sa puti. Tapos pag nagbenta ako, sinasabi ko nga, pag hindi balot sa puti, libre! Okay, so, ang daling maubos. Okay, ang daling maubos. Hindi ko pa alam yung sales, hindi ko pa alam yung marketing, hindi ko pa, wala pa akong alam sa business. Pero, naalala ko at natatandaan ko, uh, deep within, I, I really love to sell. Now, yung mag- magbenta, gustong gusto ko yon, yung magbenta talaga. Masaya ako doon. Uh, sadyang masaya lang talaga ako pag nagbebenta. Kasi nga kumikita. Dati, five pesos, four pesos yung bigay ng father ko, may one peso. Pag nakaubos ka ng one hundred, so may one hundred peso ka. No? Parang ganon. Okay, so malaki na yun. Now, yun yung influence ko. Yung father ko. Then, syempre, tumatakbo yung oras, tumatakbo yung panahon. Uh, I realized na yun din talaga pala yung gusto ko.
Yun din talaga pala yung yung love for business, yung passion ko. Kasi isa, isang, share ko lang, isang business din ng father ko yung nagbebenta kasi nasa bukid nun kami. May sasakyan tapos may banye-banyerang isda. Tapos nagbebenta po punta sa mga uh, mga barangay-barangay. Isda, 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 di ba? Ganon. So ako, sumasabay din ako dyan. No? So, then later, no, I realized na siguro kasama na yung influence, but I really love to do business. Bakit ba gustong-gusto ko mag-business? Then later, na-realize ko, wow, di ba? Kasi isa sa pinaka dahilan kung bakit ko gustong-gusto mag-business is dalawa kasi yung gusto ko talagang ma-achieve. Totoo to. Sa buhay ko, at least man lang, no, I'm forty-two years old, sana makuha ko to. Sana man lang darating yung time na yung time and financial freedom. Common word, pero sa totoo lang, pag na-achieve mo yon, the best yon. Paano mo makukuha yan? Sa pagbibusiness lang. Okay? Kasi sa negosyo, sa pagbibusiness, pag natawid mo to, pag na-pull out mo talaga, pag naging successful talaga yung business, hindi na required yung sarili mo dun sa negosyo. Hindi na rin, okay na rin na wala ka dun sa yung oras mo. Kahit nasa ibang bansa ka, kahit saan ka mamasyal, pupunta, meron kang gagastusin at meron kang oras, you have all the time in the world. Pero alam nyo kasi na para maintindihan nyo lang, ang entrepreneur, pag nagsimula yan, kami lahat, kami yung janitor, kami yung manager, <laughs> kami yung marketer, kami yung, kami lahat as in. Kaya ako personally, pag meron akong nakitang isang negosyante na naging successful, na dati dito lang siya, lumaki siya, I'll tell you, sobrang saya ko. Na dati nakatira sa tulay, <laughs> ulitin ko na naman, na naging milyonaryo, na dati problema ng gobyerno, ngayon siya yung nagbibigay ng solusyon na kasi nakapagbibigay siya ng trabaho sa ibang tao.
Ibang klase at ibang klase yon. Alam nyo ano pa yung maganda sa ano? Ano pa yung maganda sa pagbibusiness? Kasi binabago ka nito. I'll tell you dati, lahat na yata ng buyayaw, ano ba yung buyayaw sa Tagalog, no? Yudi, puta, linti, bilaching ilingya, linti. Bad words, bad words, Ilonggo words, no? Na, na pamuyayaw. Bad words yon. Pero ganun ako dati. Pero pag negosyante ka at gusto mo mag-business, may mga bagay na kailangan mong baguhin. So isa yan sa natanggal talaga sa akin at wala na talaga sa bibig ko yan. Natanggal na talaga yan. Wala na. Kailangan mong magbago. Pangalawa, naalala ko dati, yung paninigarilyo. Pero ako hindi ako nakikialam. <laughs> Bahala kayo dyan sa buhay niyo. Basta ako, nung naninigarilyo ako, tatlong kaha na sigarilyo, dalawa, tatlo sa isang araw. Just try to imagine parang akong Baron Geisler na hindi ko talaga kaya magstay sa isang room na aircon na hindi makalabas at makasigarilyo. Ganun kalala. Pero pa, yung nagbi-business ako, na-realize ko, naapektuhan yung health ko at naapektuhan yung bulsa ko. Kung talagang gusto kong mag-business, kailangan, kailangan kong itigil to. And I'll tell you, five years ago, natigil ko na yung paninigarilyo. Hanggang ngayon, hindi na ako naninigarilyo. Binabago ka pag negosyante ka. Nagbabago ka sa ikabubuti mo. So yung proseso, yun yung gusto ko. At alam mo yung gusto ko sa, papasok ko lang din naman, yung, yung gusto ko kay Diwata, no? Nakikita ko kasi sa kanya, yung kahit ganun siya, wala namang, pero alam ko na meron, meron sa kanya na nagbago kasi nung nag-business siya, sa proseso, ramdam niya yung hirap. Bilang negosyante, ramdam ko yun. Ramdam ko. Kaya alam nyo, tayo ano, regardless kung ano man yon, yung isa sa masarap lang sa pakiramdam, kaya tayo nagbi-business. Kasi, number one, syempre, para sa akin, hindi tayo yung problema, tayo yung nagbibigay ng solusyon. Nakatulong tayo sa gobyerno, sa pamilya, sa tao, sa community. Nakatulong tayo.
Number two, masarap lang sa pakiramdam na sa pagnenegosyo, yung dating masama naging mabuti. Sa totoo lang, kung totoo talagang yung negosyante ka talaga, hindi ka kasi, ayaw mo kasi ng ganito, ayaw mo mang-scam. Yun yung number one. Ayaw mo manloko. Ayaw mo. Kaya yung mga totoo talagang patas lumaban ng mga negosyante, alam ko, babad sa hirap yun. At katulad ko, I'm really trying my best na maging mabuting tao at mabuting negosyante sa bansang Pilipinas. Para kung marami tayong mga Pinoy na nagbi-business, na ginagawa yung part natin, I'll tell you, ito yung solusyon. Kaya kung ano ka man ngayon, saan ka man ngayon, at kung sa puso mo nakita mo na gusto mong pasukin yung mundo ng pagnenegosyo, isa lang masasabi ko, mahirap. Pero sa kabila ng hirap na yon, tandaan mo na pangarap mo ang tinatrabaho mo, hindi pangarap ng ibang tao. I think hanggang dyan na lang. Maraming maraming salamat. Goodbye.